Um, game po ako dyan Handa po akong humarap sa kanila Pero alam nyo Para hindi sila mag-ubos ng uh, oras Simpleng tatanungin lang nila si Digong mismo Kung bumisita ba ako sa kanya Kasi araw-araw naman bumibisita yung kanyang mga kaanak Yung kanyang uh, may bahay na si Mrs. Zimmerman Itong mga anak Every other week eh, bumibisita doon At merong akses sa telepono Si Digong Kesara Every day niya tinatawagan kaya simpleng tatanungin ni Leon kung totoo bang bumisita ako sa kanya uh, yun lang take, the, uh, uh, take his word for it komportableng komportable nga doon hindi po siya sa selda nakalagay maayos yung kwarto niya may maganda yung kama niya um, meron siyang heater kung malamig meron po silang common area doon may recreational area may may kitchen um, ano ho, uh, talagang maluwag kumpara dun sa mga detention centers dito sa ating bansa. Tasabihin ko na rin, categorically, na hindi po ako na italaga uh, to conduct a welfare check sa kanya. At ito po yan. isa sa polisya ng ICC Detention Center ay hindi ka papapasukin kung hindi ka papayagan ng nung detainee kung ayaw ni Digong mabisita ng kahit sino man kahit kamag-anak niya eh, hindi pa mapasukin yung tao na yun ganun po kahigpit ang ang uh, patakaran doon sa sa ICC detention center